Kaya nagagalit na ka, high blood ka. Relax. Wala kang dalang maintenance ngayon.
Wala rin si Pauline, tita. Wala po talagang tinapos na usapan. Puro usap lang po.
Puro pupunta, hindi naman pumupunta.
Puro pupunta. Sige po, tito, pupunta ako, tita. Pero wala. Ginawa niya lang kaming tanga.
Halos maghalo ang balat sa tinalupan sa Tondo, Maynila nang humarap ang mga umano'y biktima ng budol na Benta Pal. Napaniwala silang mas lalago ang pera nila sa paluwagan kesa ilagak nila ito sa bangko na ang interes karaniwang wala pa sa 1%.
Siyempre, easy money. Sino bang gusto na naghihirap ng pera? Naghihirap para kuhanin yung pagtrabahuhan ko pa yung pera. Eh, samantalang nakahiga ako sa amin, alam ko in 1 month, meron na akong 5,000, meron na akong 10,000.
Ito marahil ang pagkakamali ng itatago ko sa pangalang Ara nang sumali sa paluwagan na manganganak daw ng malaking interes o tubo. Mahalaga pa naman ang bawat sentimo ng kinikita niya sa pagbabanat ng buto. Kaya nagngingit-ngit siya sa galit ng parang hinold up siya ng mahigit 200,000 pesos ng taong pinagkakatiwalaan niya.
Nagtiwala ako, wala nga kaming permahan. Nagtiwala ako kasi kamag-anak sila ng partner ko. Hindi nila ako kinausap, ni hindi nga nila ako binayaran kahit singko.
Inumpisahan ni Ara ang kwento niya sa amin nang malaman niyang naghahanap ang kapitbahay niyang si Pauline Joy Masangke ng mga gustong sumali sa paluwagan.
7,000 turns to 10,000 in just 1 month or 20,000 in just 20,000 turns to 23,000 in just 1 month. Medyo related kami, nakikita ko yung mga post niya sa Facebook na ganon. So nakikita ko siya dati, hindi ko siya pinapansin. And then one time inalok niya ako, baka gusto kong sumali kasi mabilis yung pera, instant. For example, 7,000 in just 1 month magiging 10,000.
Marahil ang iba sa inyo alam na ang sistema ng paluwagan. Isa itong paraan para makaipon ng pera. Parang time deposit sa bangko na makukuha mo lang ang inipong pera kapag natapos mo na ang paghuhulog o pagpapaluwag sa itinakdang araw. Pero hindi tulad sa bangko, kailangang magpamiyembro sa paluwagan ng gustong sumali. May mapagkakasunduang halaga rin ng hulog kada linggo o buwan. At hindi rin tulad sa bangko, walang tubo o interes ang paluwagan. Para ka lang din talagang nag-iipon sa alkansya kumbaga.
Pag-usapan naman natin ang sinalihang paluwagan ni Ara. Ang kaibahan nito sa simpleng paluwagan, kailangang mamuhunan ng pera ang sasali at may pangakong mula 20 hanggang 50% tubo. Dito na nanlaki ang mata ni Ara.
Napakalaking kitaan nun at saka isa pa, kesa naka-pending yung pera ko sa loob ng bangko, so mas maganda na tumutubo siya.
Ganito rin ang pangako ni Pauline kay Nanay Imelda at sa dalawa niyang anak. Hindi man ganoon kalaki ang kita ng mga anak niya, inisip din nilang mamuhunan at bumili ng slots ng Bentapal kay Pauline.
Friend po sila sa FB. Tapos nakikita po ng anak ko yung mga inaano niya ng mga slot po, tapos pinapasa niya po sa anak ko, yun po. Kaya nainganyo po yung anak. Binili niya po lahat po ng mga slot na pinapasa sa kanya ni Pauline.
Bukod sa malaking pangako ng kikitain sa Bentapal, naging puhunan din daw ni Pauline ang tiwala ng mga anak ni Nanay Imelda. Kaya kahit may pagdududa, hindi na siya kumontra pa.
Tinanong ko na siya, anak, baka mamaya wala kayong kasulatan, gano'n, gano'n. Sabi niya, ma, andiyan dyan si Kuya. Kasi inaano niya kaagad yung pamangkin kong pulis. Pinsan kasi nila Pauline yun. Tsaka andiyan dyan yung store nila. Yung, oh, hindi naman yan aalis. Hindi naman niya tayo lolokohin.
Nagtiwala rin ang ikukubli naman natin sa pangalang Luis kay Pauline Masangke. Kasama rin niyang namuhunan sa Bentapal ang mga kamag-anak na nasa ibang bansa pa.
Hindi po kasi ibang tao sa amin si Pauline. Kilala na po namin siya. So, yung tiwala po nandun. At dahil alam namin na nagsisimula sila sa negosyo, kumbaga para negosyo na po ito para sa kanila eh, ando po kami para sumuporta. May mga post po siya sa FB na may mga benta paluwagan na kung saan, let's say po may specific na amount. 15K na magiging 18K. Iba-iba pong amount yon. And pinopost po yun sa FB niya at sa My Day.
Para mas maintindihan natin, may paluwagan ang administrator o kolektor na si Pauline Masangke. Kadalasang 10 o higit pa ang slot o miyembro nito. Iba't iba ang halaga ng hulog. Sabihin na nating 10,000 piso kada slot halimbawa. Kapag may isang miyembro na hindi makakahulog sa buwan na iyon, ibibenta na lang niya ang slot niya ng palugi. Halimbawa, 8,000 piso na lang kung may bibili, 10,000 Piso pa rin ang sasahurin niya sa paluwagan. Easy money dahil tutubo siya kaagad ng 2,000 piso sa isang slot. Ganyan ang benta paluwagan o bentapal.
20,000 turns to 25,000. Yun ang unang-una kong kinuha sa kanya. Smooth naman, after 1 month, nakuha ko talaga yung 25,000.
Dahil tumutubo naman daw noong una, nahikayat pang mamuhunan ang mga anak ni Nanay Imelda. 235,000 pesos ang halaga ng mga binili nilang slots sa Bentapal. May kasulatan o kung matatawag nga ba itong kasulatan na binigay si Pauline para patunayang hindi sila lolokohin. Nagpadala naman ng pera ang dalawang kamag-anak ni Luis na nasa ibang bansa. 40,000 pesos ang binili nilang slot kay Pauline. Lahat sila umaasang manganganak ang pera sa Bentapal.
Nasa abroad po sila pero may representative po kasi ako po yun at noong mga panahon po na yun, okay naman po ang pagbabayad niya na nabibigay niya naman po on due time yung mga sahod ng mga Bentapal.
Dahil nakikita naman ng mga anak ni Nanay Imelda na may tinutubo sila sa Bentapal, nagtuloy-tuloy ang pagbili nila ng slots kay Pauline. Mula Oktubre hanggang Disyembre 2023, naka-1 milyon na sila sa nabiling slots. Pinaghatian ng dalawa niyang anak ang pambayad. Umaasa silang kikita ang slots nila ng mahigit 480,000 pesos. Mahigit 192,000 pesos naman ang kabuuang naihulog ng mga kamag-anak ni Luis hanggang December 2023. Ang inaasahan nilang tubo sa Bentapal, 47,500 pesos. Tinuloy-tuloy naman ni Ara ang pagbili ng slot sa Bentapal kay Pauline. Suma total, mula Hulyo hanggang Disyembre 2023, naglabas siya ng mahigit 170,000 pesos. Huwag mag-alala dahil kikita naman daw ang pera niya ng mahigit 57,000 pesos.
Budol Alert! Nagbabala na ang mga otoridad sa benta paluwagan. Isa itong uri ng investment scam.
Halos kalahating bilyong piso ang natangay sa mga biktima ng isang investment scam.
Napasugod sa tanggapan ng PNP Anti-Cybercrime Group ang mga biktima ng Benta Palo. Kwento ng mga biktima, nahikayat sila sa modus dahil doble ang balik ng pera.
Ayon sa anak ko po, nasa 1 million po. Umaasa pa rin siya na ano na may babalik pa, pero wala na po nangyari. Pinangakuan ng February, pinangakuan ng Marso, hanggang ngayon po wala na.
On December 26, December 30 up to January 30, wala pong naibalik sa akin. Ang nangyari, wala na po akong nakuha mula noon. Wala na po akong nakuha kahit singko.
Nagkaroon na po ng problema, hindi niya na po nabigay yung sahod na dapat na 21 ng December, 26 ng December, hanggang sa mag-2024 na ng January, pinupuntahan po namin siya, wala po siyang maibigay.